Welcome back mga kaalbularyo. Same as usual, here am I again, Albularyong Mekaniko at your service. Mayroong giguyod sa amin ngayon, galing pa po ito sa ibang shop. Sa loob ng apat na buwan ay hindi raw nakaandar ang makina. Sabi ng may-ari ay may problema na raw ang E C U nito. At nang naghanap na sila ng bagong E C U ay hindi raw sila nakakita sa tibuok Cebu. Kaya naisip ng mismong shop owner na i-transfer na lang ang sasakyan rito sa amin, na baka raw ay may magawa pa ako nito. So ayan po mga kaalbularyo, susubukan na lang natin. Ito pala ay isang Toyota Altis three Z Z engine. Nakita naman natin ngayon na ang manubila ay gitagiptip na. Iwan ko kung anong tawag sa Tagalog nito, parang may mga lumot na. Ito po ay isa sa mga ebidensya nga perti nagyud di ay ning dugaya.
Yes!
So ngayon hindi na natin to patatagalin pa, titirahin na natin to, baka maunahan pa tayo ng iba.
Wow.
Nang hinanap ko ang E C U, doon ko napulot sa may baggage nito. Parang ni-aksyon kog kabalaka ani kasi sa tingin ko swerte-swerte na lang yun ni. So kinabit ko agad ulit ang E C U, then proceed sa step two. So ayan po, naikabit na po natin ang E C U at titingnan natin dito sa panel board mga kalbularyo kung, uh, mayroon bang lumalabas na check engine light during ignition on. Alright, ignition on. Yan. So ngayon po mga kalbularyo ay mayroong check engine light na lumalabas. So ibig sabihin yan ay buhay ang ating E C U.
Yes!
Kasi sabi ng dating mekaniko nito ay mayroon raw problema yung E C U. So ngayon po ay nakikita naman natin na mayroong check engine light na lumalabas. Try lang muna nating paandarin kung ano ang mangyayari. Alright. Engine start. Ayun. So umaandar naman siya at biglang mamamatay. Ibalik po natin. Yan. Umaandar naman siya at biglang mamamatay. So ngayon po ay titingnan na natin, gamitan na naman natin ang ating hula-hula. So bago pa po tayo maghikap-hikap dito sa makina mga kalbularyo, gagamitan lang muna natin ang ating orasyon. Orasyon palumpayat di ka makurat, burikingking, burikongkong, burikangkang, halahayang, tikongkong, tikangkang, kay hiluton ko na imong piyang. Alright, titingnan na natin. So kanina po ay narinig naman natin na umaandar ang makina pero biglang mamamatay. So ayan po mga kalbularyo, nang naitingnan na natin sa ating x-ray machine ngayon. So mayroong problema dito sa engine and E C T P one three one zero. So naka-indicate po dito ay igniter circuit number three, abnormal. At mayroon ding iba dito pero hindi lang natin to bigyan ng pansin kasi nakapokus po tayo sa makina. So focus po tayo dito sa igniter circuit number three. So sa nakikita natin kanina sa ating x-ray machine ay mayroong misfiring ang igniter coil number three. So ito po ang number three mga kalbularyo, no? Yan. So ang gagawin natin dito ay palitan natin ang mismong igniter coil.
So ito na po mga kalbularyo, no. Ah, nang na-trace up natin ay mayroong gasoline leak dito. Yan, kita natin na mayroong leak ang gasolina. So binaklas po natin to lahat ng injector kasi mayroon ng sira ang ah, o-ring. So papalitan natin ng o-ring at napapansin din natin ngayon mga kalbularyo na ang wiring ay sobrang ah, gabok na gyud kayo. Ayan, no, sobrang gabok na. At kita din natin na ang B B T natin, no, variable valve, ay sira na din. Yan. So nasira na din. So kailangan po natin itong palitan. Palitan po natin to kasi nasisira na din. Yan, oh. So sa ngayon ay wala pa tayong ibang nakikita at dito naman mayroong mga open wire harness dito. Titingnan pa natin yan mamaya kung uh, wasto ba ang pagkabit ng mga wiring papunta dito. Ayan, oh. Sobrang gastado na ang mga wiring dito. So ayan, papalitan natin to at i-trace up natin ang wiring. Alright.
Fast forward tayo, na-check ko one on one ang wiring harness nito at nag-undergo din po ako ng injector test open spray. Huwag na huwag niyong gagayahin ang ginawa ko mga kalbularyo kung hindi niyo alam ang safety procedure nito.
Start.
Napansin niyo mga kalbularyo na biglang huminto ang injector pulse nito kaya marami-rami akong pinalitan na pisa nito.
Tara. So ayan po mga kalbularyo, ayan. Kita naman natin na sobrang samok pa ang mga pansit natin dito. So hayaan lang natin yan. I-try lang muna natin paandarin ang makina. At update po tayo, ito po ang pinalitan natin, B B T I, dalawang igniter coil, apat na spark plug, socket sa camshaft sensor, at syempre uh, nagpalit din tayo ng camshaft sensor mismo, crankshaft sensor at uh, oxygen sensor. Sensor to, bang to. So yan lang po ang pinalitan natin dito mga kalbularyo. At ngayon titingnan natin kung umuobra ba ang ating hula-hula dito. Kasi kita naman natin na sobrang luma na ang sasakyan na ito at mayroon namang tinatawag nating lifespan sa mga wiring. So ipakita ko sa inyo mga kalbularyo kung gaano ito ka luma ang mga wiring dito. Ayan oh. Marami ng open harness. Ayan oh. So hayaan lang po natin ito at paandarin natin ang makina kung uobra ba.
Wala akong kumpiyansa diring dapita, giugsok kog pinabarog og pinatindog ang dalawang kandila rito. Ito po talaga ang aking proseso kung sa tingin ko ay mahirapan ako. At ngayon giluhod-luhuran o giyukbuan kog maayo, tingnan na lang natin kung gaano kalakas ang kalaban na pumasok sa katawan nito.
Okay, start, start. Ayun. Yan. Pakita, Lebron James, pakita. Walang halong chemical. Pure organic yan. Umaandar na mga kalbularyo.
Same as usual, makauwi na naman ako ng dalawang sakong bigas ng tag fifty kilos. Ang masasabi ko lang sa mga kapwa ko mekaniko dyan, huwag masyadong iseryoso ang trabaho. Minsan idaan nyo rin sa sayawan para iwas panuhot sa katawan.
Problem solved na naman po tayo dito ngayon. So maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood sa amin. As always, to God be all the glory. Maraming salamat po. Bye-bye. Bye.